Parang hindi natuto, ayaw o ayaw tanggapin na ito yung analysis sa numero, ito yung analysis sa strategic communication. Kasi klarado naman sa lahat kung ano nangyari noong twenty twenty-two.
Mm.
Ngayon, uulitin mo ba yan sa twenty twenty-five na magkasama ang administrasyon at ang Liberal Party?
Mm.
Uh, hindi ba kiss of death ang Liberal Party?
Oh, ma'am, ah, dalawang topic ko na lang, ma'am. Um, related pa rin dito kay ah, ah, sa Maisug Rally kung saan ah, binigyan ng ah, ah, pagdidiin ni dating Pangulong Duterte, six years lang ha ang inyo pong termino, hindi pwedeng lumagpas.
Okay.
Minsan nang ah, sinubukan yan na marami na extension ganito ganyan. Ang sinapit ni Marcos Senior, ayun, nagkaroon ng EDSA, natanggal. Ngayon uulitin na naman, Marcos ulit, pinalitan lang yung S ng ah, J. Bakit mahilig ba kayo sa extension? Kumbaga, ah, ah, ano yung punto doon na, ma'am? Kumbaga, malinaw na ba talaga na itong Chacha na economic provision lang ang ah, luluwagan, eh ano lang, front lang?
Uh, sa tingin ko, uh, very telling yung hinabol na sulat ng isang kalihim uh, sa poverty alleviation na nagsasabing buksan ang political. Sa tingin ko, uh, malalim rin yung pinaghuhugutan na i-extend ang term ng barangay, that is political. Um, alam mo, ang problema natin sa politika, yung political parties. Hanggat tayo'y very personalistic, walang mangyayaring pagbabago sa ating politika, no? Uh, so kaya ang usapan, oh, pag after ng kwan, ito maaga ha, magto two years pa lang, umpisahan na natin. At doon nakakagulat kasi yung buong termino na de-define as political. Uh, kailan ba yan nagsimula? August twenty twenty-two? Ang aga para magsimula. Hindi pa nag-take root yung Uniteam. Hindi pa napapag-usapan na saan natin dadalhin itong Uniteam. Ano ang gagawin natin? Nagpolitika na. Dahil ang gusto nga, extension ng term. At bakit extension ng term? Uh, sa tingin ko, connected dyan dun sa yaman ng mga Marcos na nasa Amerika. Um, it, um, um, uh, what I understand is it will take three terms uh, for the United States to bring it back. So, uh, pag ganon, sandali lang, uh, binoto ka na nga ng tao. Huwag mo naman salsalin ang mga tao uh, para sa inyong uh, personal na agenda.
Kaya nga ang tanong, ma'am, sino ba talaga ang may secret deal? Si P R R D at China o si P B B M at ang U S?
Uy, alam mo, Admar, oh, sige nga, humihingi siya ng explanation kay P R R D. Ah, paka-explain yung nine EDCA sites. Di ba, ang EDCA mag-e-end na ng April.
Oo nga. Ayun.
Eh, yung ba in-explain niya sa tao, yung nine? Yung ba in-explain niya kung magkano? Wala. Yung ba in-explain niya anong pwedeng pumasok doon? Wala.
Mm.
Tayo, inaccept natin siya dahil Uniteam, may mandato sa tao. Pero yung sasabihin mong paki-explain yung nangyari, ay di i-explain mo rin. Bakit inalaw mo ang EDCA?
Mm.
Bakit inalaw mo na tayo maging proxy sa labanan sa China?
Mm. Mm-hmm.
Yun ang kailangang i-explain.
Hindi ba nila nare-realize or di, ayokong sabihin na ano eh, ubob eh. Hindi ba nila nare-realize yung pagtanggap ng tao sa kanila, ang tinabong, tapos gumagawa pa ng uh, ganito. Naalala ko kasi yung panahon ng ano ma'am, nung uh, uh, ang oposisyon, itong mga dilawan. Grabe yung paninira nila, grabe yung ginagawa na nila, gumastos na sila na kung ano-ano. Um, tapos at the end, talo pa rin sila, olats pa rin sila.
Hmm.
Nagsayang lang sila ng uh, pera pero talo pa rin. Parang ganito rin yung nangyayari eh. Inuulit lang nila at parang hindi sila natuto sa magiging uh, kinalalabasan or kalalabasan.
Hmm. Hmm. Oo, ah, ah, agree ako doon, Admar, no? Parang hindi natuto, ayaw, o ayaw tanggapin na ito yung analysis sa numero, ito yung analysis sa strategic communication. Kasi klarado naman sa lahat kung ano nangyari noong twenty twenty-two.
Mm-mm.
Ngayon, uulitin mo ba yan sa twenty twenty-five na magkasama ang administrasyon at ang Liberal Party?
Mm.
Ah, hindi ba kiss of death ang Liberal Party?
Mm. Tsaka yung galawan na yun, la, galawan yun last time ma'am, dilawan.
Eh, tinatanong ko lang.
So ibig sabihin parang ganito ulit. So patunay ba ito na talagang nag-unity team na kayo sa dilawan?
Oh, eh, sa tingin ko sila na ang magkasama.
Mm.
Um, at, at nakakalungkot yan kasi ah, sila ang may poder, sila ang may pera, sila ang may organisasyon. Pero tingnan natin kung, kung ang bayan ay talagang ah, pagod na at ayaw ito. Ah, ah, baka mangyari uli yung nangyari noong twenty sixteen na ang taong bayan bumoto sa talagang gusto nila.
Nako po, at baka ma-jobless na sila. Baka, baka, baka pa nga di aabot ng ano eh.
Okay, ang mahirap. At,
Ma-
Uh, Admar, alam mo ha, yung last three years, um, these are crucial years for any administration.
mm.
You have to wrap the, the, the gift in a very nice, you know, ribbon that tells to everyone na uh, we've made it.
Mm.
Ah, uh, mahirap nagsimula, pero we've made it. And to the next generation of leaders, ito ang pinapasa ko. Pero sa tingin ko yan, walang nangyayari eh.
Tsaka baka, mm. Tsaka baka nakalimutan din nila ma'am Na umupo si dating Pangulong Duterte, mataas yung kanyang rating. Along the way, medyo may pagbaba, gano'n naman talaga yan. Lalo na nung panahon ng uh, pandemya, pero naintindihan natin si Pangulo that time dahil talagang nabigla yung buong Pilipinas. Pero umalis siya ng may mataas na grado, mas mataas pa doon sa kanyang pag-upo.
Mm. Destroyed.
At kung ikukumpara mo yung trend ng mga presidente, bagsak talaga yan.
Yeah.
So, hindi mo pwedeng ano, oo, siya lang talaga, mas mataas pa doon sa kanyang uh, pag-upo na talagang magtataka, ha?
He's the only one.
Mas, bakit mas mataas pa? So, bumaba siya sa pwesto na may mataas na grado na ibinigay ng taong bayan. So, ibig sabihin hanggang ngayon, possible, dala-dala pa rin niya yan. Tapos kayo, mababa na nga yung rating, pabulusok pa.
Hmm.
Ano nang mangyayari?
Hmm.
Di ba?
Napakahirap niyan kasi hindi kaya ng Pilipinas na ma-delay ang developmental task. Ah, uh, pag titingnan mo dun sa Ambisyon twenty forty, ah, bawat administrasyon may kontribusyon para tayo makarating sa twenty forty. Eh kung ang nangyari sa atin sa twenty twenty-two hanggang twenty twenty-eight ay nadiskaril tayo, napakahirap sa susunod na administrasyon para lang maibalik kung ano yung, I mean, just to start with, ah, meron ka bang narinig na malaking uh, proyekto na sinimulan nitong administrasyon? Yung kanila ha, hindi yung pinagka-continue.
Oh. Eh, nagtaka nga ako doon sa, doon sa traffic na ano ma'am, summit.
Wala akong narinig.
Sabi nila doon sa traffic summit, ang tanging susi para dito sa traffic, uh, yung solusyon dito sa traffic, ay yung mass transport system, M R T seven.
Oo.
Sabi ko, ito yung naumpisa ni P R R D. Ah. Wala bang pwedeng, uh, hindi ko naman sinasabi na ano, pero at least man lang may, may maidagdag doon. Wala.
Oo, oo, di ba?
Mm.
So, dyan sa traffic summit na yan, uh, dun sa kabinete, two hours daw pinag-usapan yan. At isang option ay walkalator sa EDSA.
<laughs>
Di mo nga mapat- mapatakbo ang walkalator sa terminals. Magwo-walkalator ka sa EDSA. I mean, seriously, come on.
Para, parang naisip ko tuloy, ma'am, na parang ganito yung usapan. Parang lang ha, ito, ma- malikot lang kasi ang pag-isip ko ba. Okay, alamin natin ano ba talaga ang uh, pinaka-rason bakit nagka-traffic. Um, sir, uh, ang rason diyan, traffic talaga. Parang ganun ba na halimbawa, oh, may doktor, okay, sige, ubo ka. <laughs> Okay. Ano pong diagnosis, doc? May ubo ka. Parang ganyan lang eh. Parang di ko lang alam, nagsayang lang tayo ng pera sa ano, magsasamit-samit tapos
Oo. Kaya, Admar, babalik kay yung frame of mind.
mm.
Kasi sa lahat ng interviews, nag, uh, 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 di ba, nagcha-chatter siya sa lahat ng interviews. Bigyan mo ng prepared text, he can read like the father.
Mm.
So, ano to? Optics? Optics lang ang administrasyong ito?
Tsaka walang nagpapa walang nagpapabango sa kanyang pangalan na ibang ahensya ng gobyerno, ma'am.
Pero yung real hard work, wala. Wala. Tahimik lahat ang kabinete.
Mm, di kagaya ng D, D O T R, D P W H, kasi nandyan yung ano, yung mga proyekto talaga.
Di ba? Uh, oo. Oo.
Yeah.
Ngayon, wala. Even yung D H, D S O D, uh, yung one million pabahay, uh, wala.
Oo, wala yun.
Uh, in fact, sa survey ng OCTA, sila yung pinakakulelat. Hindi nag, nag, nagkaroon ng appeal.
Mm.
Uh, si DepEd, eh, wala namang kagaya ng ayuda sa D S W D, pero naungusan pa niya ang D S W D.
Ano? Mm.
Sa DepEd, si D S W D, labas-labas niya. Siguro, bawas-bawasan kasi yung mga mukha ng hindi dapat doon. Kaya siguro, magna number one siguro yung D S W D, ma'am, sa survey. Kaso, mas marami yung mukha na hindi sa D S W D eh. Yun, yun siguro yung dahilan.
Oo, di ba?
Ma'am, um, marami tayong nanonood ngayon, mahigit limang libo. Naalala ko dati nung unang part pa lang ng ating mga interview, ang dami mang friends and bashers.
Oh.
Ngayon, ang dami nang nagsusuporta sa inyo. Talagang sinusubaybayan kayo. Ano po ang mensahe ninyo sa taong bayan, ma'am?
So, ah, so ma- maraming salamat dun sa sumusuporta at maraming salamat sa sumusuporta sa Makialam at ah, sa S M N I. Ah, tayo po ay panoodin po natin itong platform na ito kasi ito lamang po ah, sa gubat, ito lamang po yung maririnig mo. Ah, so patuloy po tayong ah, alamin kung ano ang mga issues, ah, magsalita. Ah, napakahalaga po magsalita para maramdaman ng gobyerno ano ba ang inyong punto de vista. At pangatlo, siguro po yung parating sinasabi, mahalin po natin ang Pilipinas. Kasi ito lamang po ang ating bansa at ito lamang po ang magiging salinlahi ah, natin. So ayusin po natin ang ating bayan.